Manalangin tayo. Mapagmahal naming Ama, sa araw na ito, sa aming pagdiriwang ng ika-isang daan at pitungput tatlong pag-anibersaryo ng pagkakatatag ng aming bayan, kami ay nagpapasalamat sa lahat ng mga biyayang ipinagkakaloob mo sa amin, sa aming pamilya at sa aming pamayanan. Maraming salamat po sa paggabay mo sa amin sa loob ng uh, labing pitong dekada. Kami po ay nagpapasalamat sa patuloy ninyong mga biyaya na, pat na ibinibigay niyo sa amin upang kami makapaglingkod sa iyo at sa aming bayan. Nawa ang aming mga gagawin sa maghapong ito ay magpakita hindi lamang ng kakayahan at talento ng aming mga kababayan, kundi kami ay makapagbigay ng papuri at parangal sa iyong kadakilaan, sapagkat alam namin na utang namin sa iyo ang lahat ng aming mga tinatamasa sa kasalukuyan. Patuloy niyo po kaming basbasan at nawa po ay gabayan mo ang aming paglalakbay bilang isang bayan. Nawa po ay patuloy niyo kaming tulungan sa pag-abot ng aming pangarap bilang isang bayan at bilang mga mamamayan. Tulungan niyo po kaming lagi at uh, ipa, huwag niyo po kaming maipahintulot sa kapahamakan at tukso. Naway aming gawin lamang ang iyong kalooban. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. San Francisco ng Assisi, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
At ngayon po ay ang pambansang awit ng Republika ng Pilipinas. Pangungunahan po sa pagkumpas ni Ginoong Darwin Madrid.